Ang daigdig ay napakalawak at ang buhay ng tao ay napakaikli lamang. Kaya piliin natin ang maging masaya palagi.
Shout out, follow yung page ko, Palawan Vibes page.
Palawan Vibes.
Running to 100K na.
Aray, oh.
Mamimigay tayo ng GCash.
Ayun! Shout out kay Palawan Vibes. Road to 100K followers. Mamimigay siya ng GCash pag umabot ng 100 followers.
Tayo sa Pangalan na river. Ayan, ang ganda dito. Solid.
Ngayong araw ay maghahanap kami ng spot kung saan pwede kaming maligo at pwede kaming mag-enjoy. Meron lang naman tayong pupuntahan na isang napakagandang ilog at syempre bago tayo pupunta sa ating spot ay kailangan muna naming magluto ng isda na aming dagdag ulam at dito nga nagpaapoy muna ako at syempre hinugasan muna namin yung isda bago namin iihawin. At hito nga inilagay ko na isa-isa itong isda at syempre inantay ko hanggang sa maluto at hito nga ang view, napakaganda, sulit na sulit. At hito na nga naluto na ang aking inihaw na isda at syempre nakaready nito para kainin. Nako, sa umpisa lang yan. Hito lang naman ang aming pagkain, inihaw na isda at inihaw na talong, may kasamang liempo. At dito nga inatake na nga ito ni Palawan Vibes. Ayan, sarap, yummy, delicious, panalo. At syempre, hindi na ako magpapatalo kapag kainan na. At dito nga, napakaganda ng view. Ito yung tinatawag nilang The Little Siargao of Palawan. Sa sobrang sarap ng aming pagkain, napadive ako sa isang ilog. Napakalamig ng ilog na to. Kasing lamig ng relasyon nyo. At syempre, walang halong kemikal, purong natural. Napakaganda talaga ng ilog na to. Sa sobrang ganda, sarap ulit-ulitin dito. Napakalinaw ng tubig, mas malinaw pa sa relasyon nyo. Sa sobrang ganda ng ilog na to, makakalimutan nyo yung mga ex nyo. Hindi applicable ang ilog na to sa mga hindi marunong lumangoy dahil kapag umuulan medyo malakas ang current dito. Pero medyo safe sa ilog na to kasi kapag may malalim, may part na mababaw. Ayan, at dito may part na parang swimming pool. Dito sa bandang itaas ng ilog, meron pa ditong isang spot kung saan napakaganda magcamping at napakaganda sa paningin ng mga mata. Sulit na sulit ang inyong nature trip kapag pumunta kayo sa spot na to. Kaya lagi nating tatandaan na ang daigdig ay napakalawak. Ngunit ang buhay ng tao ay napakaikli lamang. Kaya lagi nating pipiliin ang maging masaya.